Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Nako, ito, pang-Christmas talaga ito, Pops J and Angela.
Mhm.
Sa araw na to, December six, taong three hundred forty-three, namatay si Santa Claus. Yan ay kung naniniwala kang si Santa Claus ay binase sa totoong tao, si Saint Nicholas, ang obispo ng Myra, sa ngayon ay ang bansang Turkey. Nagbibigay daw siya ng pera at pagkain sa mga batang mahihirap na kadalas ay iniiwan niya sa mga sapatos. Pagkain, kadiri yun. In fact, siya nga raw ang naging santong patron ng mga bata. Sa the Netherlands naman, binuhay ang espiritu ni Saint Nicholas bilang Sinterklaas, isang obispo na dumadalaw sa mga bahay at nagdadala regalo. Ang pangalang Santa Claus naman ay una lang ginamit sa isang pahayagan sa New York taong seventeen seventy-three. Eh yung alam nating matabang Santa Claus. Abay, nagsimula yan sa satirikong paglalarawan ng Amerikanong manunulat na si Washington Irving sa History of New York. At imbes sa payat na obispo, ay isinalarawan si Santa Claus na mataba at balbasarado. Pero dapat tandaan ng sinulat na ito rin daw ang unang pagkakataon na bumaba sa chimney si Santa Claus. Kung paano siya nagkasya doon, ewan ko. Sa tula naman ni Clement Moore noong eighteen eighty-two, ang It Was the Night Before Christmas, sinabi na si Santa Claus ay may walong reindeer. Pero alam niyo ba na ang modernong Santa Claus na kilala natin ay pinasikat ng isang Amerikanong ilustrador na si Haddon Sundblom taong nineteen thirty-one lamang. At dito pinakita ang imahen na hanggang ngayon ay tumatak sa kulturang popular. Ang Santa na mataba, masaya, bigotilyo at nakapula. Para ito kasi sa isang patok na kampanya ng isang soft drink brand na itago na lang natin sa pangalang Coca-Cola, na ang brand at logo ay gaya ng kay Santa Claus na ating kilala ay suot ay pula. Pero kung pula at kapaskuhan lang din ang usapan, <clears throat> aba may mga nalilito pa rin dyan kung sino yung communist leader na pumanaw ng isang taon at kung sino ang laging nangangaroling taon-taon. Basta, laging tandaan. Ito, si Jose Maria Sison. At ito naman, si Jose Mari Chan. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Unity and Merry Christmas sa inyong dalawa. Pops and Angela.
Mm, malinaw, malinaw. Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.